Actor, comedian at T V host na si Bayani Agbayani ibinahagi sa publiko ang simple nitong pamumuhay sa likod ng showbiz kasama ang kanyang asawang si Lenlen Agbayani. Mula sa official Facebook account nito ay nagbahagi ito ng isang video kung saan nga makikita natin na sweet na sweet silang magkasama habang magkaakbay at nagtatawanan. Ayon kay Bayani Agbayani ay magdi-date umano silang mag-asawa sa isang coffee shop para na din umano magkaroon sila ng mga ganitong klaseng date at oras para sa isa't isa. Narito ang buong video, panoorin natin.
Okay, nito kami kasama ko ang aking uh, beautiful wife. Uy. <laughs> Siyempre pa magko-coffee-coffee kami kasi umuulan. Siyempre masarap mag-coffee-coffee. Andito kami sa isang lugar kung saan, di nyo alam kung saan. Pero maganda oh.
Secret. It's a secret place.
Hmm. May kurot ako dyan sa gilid. <laughs> May galog. May kalog.
Eh kasi baka ka madulas.
Ah, okay.
Kaya swerte ka na i-embrace kita kasi baka ka madulas.
<laughs> Uy, swerte ka na embrace ako.
Kung madulas ka,
Alam nyo, ibang swerte ang ma-embrace kayo ng asawa niya. Kasi lalo ngayong uh, malamig-lamig.
tatanungin mo nga yung mga kabayani, kabayani, bagay ba yung red hair ko?
Bagay ba sa asawa ko ang red hair? O write your comment downstairs.
Write your comment.
Or kaya uh, sabihin niyo kung anong kulay ang gusto niyo sa kanya. Green, blue, red, white. O gusto niyo uh, fuchsia. Spell fuchsia. Red na lang. <laughs> Patawa yun eh. So kaya dito may pizza pie.
Inilalabas mo ako, hindi mo naman pala alam tong lugar na to.
Hindi ko nga alam eh. Alam mo naman, babaka sakali lang kung uh, makikis ka. Hmm. Nakis ko siya, mga kaibigan. Ayan siya, nagmamad nagmamalandi. Pag nakikis, mm, mm, ayan, nagmamalandi na naman.
Ano yun? Salita ba'y nagmamalandi?
<laughs> Bawat kiss, nagmamalandi siya. Ay, ito na pala si uh, Ben Tul. Hi guys. God bless. Eto na mga kabayani. Pumani na tayo doon sa tanim natin dyan sa ating bakuran. Ito. Sariwang-sariwa ang saba. At latundan. Ingatan niyo yung ano niya, dagta. Kasi siyempre ang dagta niyan, eh, mahirap malaban ng ating mga asawa. Kaya binasa ko na kagad dahil na patakan ng dagta ng saging. <clears throat> Meron pa akong tanim doon na okra. At tumutubo na rin yung mga bulaklak na ating itinanim.
Abangan.
Abangan nyo po pag sibol niyan. Okra, talong, ampalaya,
Ano pangalan ng okra mo? Okra.
okra best. <laughs>
Eh, yung long.
Yung talong ko, uh, talong mehiya.
Talong. Guess.
Talong mehiya. Ayan.
Ah.
Meron akong uh, sitaw.
Sitaw, bataw, patani.
Bataw.
Marami ko may ano pa, pa, papaya. Alam niyo ba yung dahon ng papaya? Eh, pwede niyo durugin, tapos yung katas nun, pwede niyo painom sa mga pet, mga babies. Vitamin C pala yun, sabi ng uh, veterinarian. Marami kayo matututunan, mga uh, kababayani, basta't uh, magsipag lang, magtanim, kakain. God bless. Kayo, meron ba kayong mga tanimin sa inyong bahay? Ay, nako, i-text nyo na sa akin o i-comment nyo lang dyan sa baba para malaman nyo at magkatulungan tayo kung paano mag-alaga ng mga pananim. God bless!